Ayan guys, tulugan na natin itong ating kwarto. Nay, agulidagdan. Ayan guys, paglaga natin sila ng merienda nilang saba. Yan o.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Yan, for today's episode guys, meron kaming bisita ulit, si Popot. Ayan guys, bali ang gagawin lang namin ngayong araw ay magtatanim. Mag-umpisa na kaming
Magpapaganda.
magpaganda ng aming paligid. Magtatanim tayo ng dwarf na nyog, fire tree, mga gulay. Saka syempre magkakayas pa rin ng mga magkakayas natin, ladies.
<laughs> Kawayan. Kaya ka.
Ayan, bumisita si Popot dito sa farm. Nako, ayun na, ayun na.
Yan na, na-expired na.
Kasi mainit sa baryo. Dito na lang po muna sila at para makatulog ng maganda-ganda.
Daw makatulog ka dito ah.
Magpukpok.
Excited na siya.
Magpukpok dito maingay.
Excited na siya dito sa kubo, guys. Yan. Yehey! Mayroon na siyang bagong tambayan.
Yay! Siyempre naman.
So, let's go. Magluluto rin tayo, guys, ng kinamatisang manok.
Favorite ang tiligaya.
Yan.
<laughs>
Tayo, nang makadami na tayo. Dahil dito.
Hindi makatrabaho sa'yo, Popot. Dapat sa'yo matulog ka.
Paano ba yan? Paano ako makatanim nito? Mayroon mang ubing na nakasakbit. No? Mayroon namang popot naman.
Patulog na yung isa dun. Tatlo lang na buhay.
Sa pa doon pero wala pang ano.
Ito mga ka-dragon yung binigay sa ating papre na ano. Tapos tayo na ang nagpatubo. Ayan, ang laki na.
Wala eh. Tapos dyan. Taniman nga ng gulay yan. Dito nga at lilim to.
May nabuhay na tatlo.
Hindi man magtaas to.
Binigyan niya tayo ng ano, lima. Nakapatubo tayo ng tatlong dwarf. Dwarf na nyog. Sana lang wag mamatay pag tag-araw. Ayan yung ating sitaw guys. Oh, oh, tumubo na.
Naka, mumulagat pa lang.
Ayun mga ka-dragon, pitasin na natin itong ating bell pepper. O, diba? Daming bunga. Ihalo natin sa ating manok. Yan, sarap ng ating manok guys for lunch. Kinamatisang manok with kamote. Style menudo ni Auntie Ligaya.
Lipat ko na lang. Lipat ko na lang.
Ang dami guys, sobra sa aming pawid oh. 1,000 yung binili namin. Ito yung sumobra. Siguro nasa ano to, 250. Ito daw yung gagawin nating haligi sa ano, sa CR.
Hindi kasi kaya ang sabi mo, magbisita ka dyan, dapat
Ay, dingding. Haligi.
saan ka dyan bantay CR.
Sarap tulog, Papa.
Lang kasi may bisita ka. Ah, saan CR? Dyan po. Oh. Kahit saan lang po dyan. Ito yata oh. Ito pa oh.
Nalagay ko lang doon na.
Luto na ang ulam natin, Tats.
Natulog na ay nagaluto.
Tulog na kayo, nakatulog na guys. Ayun na po na yun. Ba?
Kabilis ah. Oh, sarap po. Lutong ligaya, oh. Kabango ah.
Sandali nga lang, saglit lang kagabi.
Tangking sama. Tulog pa rin ang popot. Bilisan mo, ginantay ka ni daddy mo, may palo ko sa puwet. Pagdating mo, bayanggo daw ka nga ubing ha, sabi niya.
Init din ah. Imbis na may hangin pa.
Tiligaya oh, puyat. 24 hours kaya ta sa lamayan, ante. So ayun mga ka-dragon, bali may nagbigay sa atin ng mga ano dito. Ito ay, ano to, Je? Langka?
Langka.
Langka,
Ayan yung
kalumpit, fire tree.
party.
Yan, tatanim natin yan sa boundary ng ating ano, dyan sa gilid, sa bakod. Yan, meron din tayong halaman.
Bulaklak nito ay ano, kulay orange. Taligaya.
Wake up!
Taligaya.
Maligaya, ayan na yung malakas na ulan. Tara na!
Kain na. Ante. Kain na.
Ano niyo?
<laughs> Panganan na ba na alimpungatan ka na rin yata?
Ano yung kutsara tayo dito?
Sa plato ay magkain.
Oh, di yan, hindi.
As 12 na. Mahirap pa guys mag-akyat, walang hagdan.
Kailangan mo pang mag...
Kuha ka ng mangkok, ante.
Ayo, mangkok.
Ipa lahat tayo dito matulog. Luwag pa.
Yan, ang plano namin dito guys ay bar counter. Ah, may pa bar counter. Ito na yung ating room.
Ang lamig talaga.
Ano to, padoblehan natin pag ano,
Walang.
pag nakaluwag-luwag. Kailangan ng double wall. Baka may magsilip. Silipan tayo
Hindi kasi pag malakas yung ulan, nag-aanggi siya na yung basa.
sa pre. Ano? Mga nakataasan ng paa.
Yung mga itsura.
Kain na guys.
Ano ito?
Sila muna magkano.
Kuya Fred, kain na.
Diet.
Ano si Budangers?
Diyan no, sa kasirola ka naman.
Parang nagpabaro man yata yun.
Magsandok muna sila.
Nagpabaro yun.
Sa huli na kami.
Oo.
Magsabay na kayo kindi oh.
Ay, may ulam pa dito, oh.
Nagkain na sila? Nagkain na?
Kain sila.
Nagkakain na siya at ano, habang tulog si Yan Yan.
Kain na ate. Baka daw hindi nagbukas. Hindi siya makakain siya ang magluto.
Okay, hindi.
Di ba, ante?
Ba't ka ba puyat, ante?
Siguro nagdamag ka na naman sa kapal.
Madi mo maumpay may sa oras ko.
Gabi-gabi kami napupuyat at gabi-gabi kami nakapunta doon. Nakajute.
Nako ka na kasi nagbiyak.
Ano?
Martes kong Biyernes. Ay, magkain na rin eh.
Mungan tayo, guys.
Kanya-kanya na sila.
Tagi isang sulok na kami. <laughs>
Tapos tignan mo mga paa.
Tag-iisang kon kami guys. Suli. Saan kan tayo magpasuli kasi?
Dito na na po eh.
Kaya pina-extend yung upuan kaya ganyan talaga ang mga kwan nila.
Kain na tayo guys.
Nakaangat ang paa.
Ito talaga yung pag
Isang atat ko na yung magaramid tayo ti kusina nga panganan. Huh? Sublay. Ko lang, kalan.
Dito ba? Ano kung dito tayo sa babante, no?
Kaya nga dito tayo magkain sa ako ah.
So, ganda, tas may moron.
Bigla lang sa
Hindi. Gumatang kate ko pala, ate ko mga batit na ko na.
bigla lang mababati.
No?
Kaya lang wala na yatang nabibili yung gaas.
Kulman na totoo ah?
Yung sinangkulman ay, nung maliliit, kung mga anak ka eh, ganun ang ilaw natin do, noon.
Yung ginagamit sa kwan?
Yung ganyan lang oh.
Ay, maliit lang.
Mm.
Wala na yata ngayon. Kunti lang yun. Kabalingin ko ang hindi masyadong
Ayan guys, tulugan na natin itong ating kwarto. Nay, aguldag. Kanya-kanya.
nabannog kami guys.
Kanya-kanya sulok. Tubanog.
Nabannog kami. Napapagod din pala magkan.
Ayaw magkas ng kawayan.
Kaya.
Ante, pasay, mabuksan mo kaya yung bintana. Pataas yata.
Pabuksan mo.
Tama lang yan.
Kaya Santi Ligaya lubog na.
Tama.
Hindi
Magtapak siya dyan sa isang baita, sa isang kwan.
Oo.
magtapak dito.
Masyado kasing matangkad yung naggawa guys eh.
Paano yung bintana niya yung padron?
Sa kanya naka-level, hindi sa amin.
Yung paganyan.
Hindi, yung lagyan lang ng tungkod na ganoon.
<laughs> Yung may tungkod.
Sa mga papasyal dyan, o ganito ang itsura nyo dito.
May katuyin gayam.
Ay, gayam.
May
Kahit
Kahit anong itsura ng tulog mo dito.
nakabisitanan.
Uri pa man buwakit-buwakit
Okay lang,
<laughs>
ka.
okay lang ba kayo dito sa may datar?
Ay, masarap na to.
Masarap, kalamig.
Malamig nga. Mas masarap pa nga.
Lagyan mo ng banig.
Awan guys, nagre-ringgar dapat. Yan Kuya Pio. May palaka?
Lalo.
Aba, nakarami ah. Tingin nga. Yun oh. Ay, sayang yung nakawala oh. May native na palaka dito guys.
Yung kanina, native yan.
Ano,
Kanyan,
Karagyan, di yan pwede. Sayang nakawala eh.
Ay, nakakat na kuyar.
Yan, pinapalinis din namin to guys.
Hindi mo man kasi doon bago mo pinasok eh.
Itong gilid.
Pero matam na ng halaman.
Wala.
Ito din yung lupa.
Karami ng palaka si Kuya Pio. May nahuli ka na naman? Ba? Karaos ang pangulam niya. Kadami palang palaka dito. Sayang yung isa guys, ay yung dalawa nakatakas.
Malaki. Malaki ito na. Malaki ito na yung
Yun o. Nakaapat na siya. Ayun guys, paglaga natin sila ng merienda nilang saba. Ang sarap yan sa kape. Totoo siguro yan. So ayan mga ka-dragon, may nahinog ulit tayong saging dito na tordan. Yan, ipakuha natin kay Kuya Pio, manugang ni Kuya Efren. Sabi niya nahinog na daw at nagabitakan na. Yan o. May isasabit na naman tayo. Ay, oo nga, oh, gabitak na oh.
Bitak na nga.
Oh, wala sayang. Ilan tong nabitak oh? 5. Ay, may bunga na rin yung ating ano, singkamas. Kaya lang iisa guys. Masarap sana yun kung ano eh. Marami pang lahok sa ating pinakbet. Ito naman yung ating sigarilyas. Ayan, namumulaklak na rin. Tsaka yung patani guys, ang daming ano, bulaklak. Kaya lang ang taas. Yan o.
Ba, may saging na.
Oo ah. Saan ka ay?
Ay, saldo na eh.
Pasyal sa Sindam rin.
Ano kaya?
Ito, magandang pangputol, oh, kawayan. Maliit.
Yan nga ginapang photo ko, ginapang pantay ko sa ano, balo.
Nasubsob tayo. Kuwan.
Merienda na.
Semento.
Ay na, sila na ito. Bato.
Na-overcook ante yung saging mo.
Ha?
Ay, nang gusto niya, barko.
Na-overcook.
Burrito natin.
Ay, dato nga din naluto.
Merienda tayo guys.
Over ko.
Banana.
Burrito na yun. Di ka na
Banana at ano, tinapay.
Dato nga din naluto ah.
Tapos ng bar counter ni Madonna, guys.
Kulang na lang ilaw.
Lagay.
Kape-kape tayo. <laughs> Kunwari ano, nagmumuni-muni ka. Masarap magmuni-muni dito.
May high chair dito, dalawa. Tapos ito ang view mo.
Na lang kasama.
Yan ang view.
Kulang na lang daw ni kasama. Dapat dalawa to. May partner ka.